Alam mo bang sa ilalim ng magulo at maingay na Maynila, mayroong isang sikretong mundo na halos nakalimutan na ng panahon? Mga misteryosong lagusan na sinasabing ginawa pa noong panahon ng mga Kastila bilang takbuhan at kalaunay ginamit din ng mga Amerikano at Hapon noong kasagsagan ng digmaan. Isipin mo, ang mga tunnel na ito ay kumukonekta raw mula Intramuros papuntang Fort Santiago at may daanan pa di umano patungo sa ilalim ng Manila Cathedral. May ilang urban explorers na naglakas loob na pasukin ang mga ito. Ang kwento nila, nakakakilabot. May mga bahagi raw ng lagusan na wala sa anumang mapa. May nararamdaman silang tila may humihinga sa dilim, may naririnig na mga yabag at boses, at biglang paglamig ng hangin. Ngayon, karamihan sa mga lagusang ito ay permanenteng isinara na. Ang tanong, ano kaya ang natuklasan nila sa kadiliman sa ilalim ng Maynila na ayaw na nilang may makakita pa magpakailanman? Kung may alam ka tungkol dito, i-comment mo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito.